Good morning mga lods! Back dito sa ating uh, Pipino farm at ganyan na yung itsura niya <laughs> mga lods. At pakita ko sa inyo yung harvest natin for today. Ayan, so ganito na siya karami mga lods. Ayan. So nasa isa at kalahating uh, container lang yung atong harvest every morning. So talagang mababa na siya mga lods kasi uh, talagang yung temperatura dito ay maabot na sa fourteen degrees Celsius sa umaga. So napakalamig na nun at hindi na kakayanin ng ating pipino na mag-produce ng marami. So ayan. At kahit na uh, ganyan ay meron pa rin tayong makukuha dito pakunti-kunti. At uh, siguro within the range of uh, three to four days ay tatapusin na natin yung ating pipino. Ay, makikita nyo dyan mga lods ay parang lanta na yung <laughs> kanyang dahon. Ayan, so uh, kahit may, may ano dyan, mayroon pa rin mga ano clusters ng mga bunga uh, katulad nito. Ayan, so Uh, marami-rami pa rin yung makukuha natin every morning. So as usual. At uh, uh, siguro nasa around uh, seven weeks na tayo mula tayo nag-umpisa mag-harvest. At uh, tapos na yung ating pipino mga lods. At, uh, siguro meron lang tayong ano mga lods, kasi gusto ko sanang ano ito eh, hanggang uh, ano ngayon kasi eh, eighteen, October eighteen, tapos uh, twenty sana tatapusin ko to. Pero uh, yung presyo talagang hindi rin bumababa at uh, lalo pa siyang tumaas, kaya hanggat meron ay kukunin natin yan, uh, harvestin natin yan at uh, dispose natin yan ng uh, ano, magandang presyuhan. <laughs> So, at uh, kahit na yung quality ng ating produce ay hindi masyadong maganda, pero yung presyo talaga ay hindi nagbabago. So same lang sa bagong pipino at uh, yung lumang pipino. So dito kasi ay uh, meron tayong ano dito mga lods, ayan, sample, ayan. So makikita nyo yung produce natin, ayan. So Uh, ganitong uri mga lods, ayan, mapansin nyo dyan yung kanyang texture ay uh, hindi na masyadong maganda kasi, at uh, talagang ayan, may ano pa siya sa lamig sa umaga. Ayan, so meron pa siyang mga ano dyan, at kung hahawakan mo to talagang malamig siya. So ibig sabihin yung kanyang growth ay hindi na masyadong makapagpalaki. So ayan, so meron tayong malaki rito mga lods, ayan. Kung, para mapansin nyo kung gaano kalaki talaga yung pipinong ito kapag ka nasa uh, maganda na yung kanyang age. Ayan, so napakalaki niyan. <laughs> At <laughs> compare natin dito sa <laughs> ano to sa yung size na hinharvest natin. Ayan, napakaliit. Ayan, so ito ay uh, siguro nasa ano nito maturity stage. Uh, siguro kulang ng konti, lalaki pa ito ng konti. So hindi natin nakita yan kasi dito kasi yan sa ano eh, plastic sa itaas na yan.
At uh, huli na tayo nung madiscover natin na andyan pala siya. <laughs> So ayan. So ayan. At uh, ano mga lods, uh, by uh, siguro gusto ko sanang uh, extend pa ito pero ma-delay na ito ng uh, konti yung ating next cropping, which is yung uh, ayan. At uh, dahil delay na siya ay uh, sa ano sa matapo uh, ma, meron pa siya o hindi ay kailangan natin tapusin siguro next week around Monday or uh, hanggang sa ano Monday lang tayo pwedeng extend kasi this week sana yung pagtatapos ito, pero hanggang Monday lang gusto ko kasi meron pa talaga eh, yung mga, mga ganito, sayang naman at napakamahal ng pipino ngayon, almost triple yung price. So hindi siya nagbabago kahit na uh, may ma, may nagpo-produce na doon na maganda pipino, pero ganun pa rin kasi kasi pa lamig na at uh, papunta na tayo sa winter at uh, yung iba gumagastos na ng uh, heater. So ayan, kaya medyo yung presyo ay medyo nagmahal rin ng konti. Although meron tayong makukuha dito ng konti-konti. At least uh, kung triple yung presyo, yung harvest natin this morning, uh, kumbaga triple yan uh, sa regular na uh, pag-farm natin ng pipino, yung regular price. So yan lang muna siguro yung update natin for today mga lods. At siguro next week ay wala na to yung ating pipino. Bubunutin ko na to at uh, uh, mag uh, uh, simula tayo ng renovation dito sa mga plastic na yan. At uh, kailangan natin mag-prepare sa winter. Uh, meron kasi mga butas-butas diyan, kailangan natin <laughs> takipan muna. At siguro by the next year ay uh, kailangan natin palitan tong lahat ng uh, plastic na to. At uh, napakamahal ng palitan ng plastic na to mga lods. <laughs> Siguro magsusulo uh, ano lang ako dito, uh, plastic na removal at saka yung uh, pag ano to, change plastic. Solo lang natin gawin to. So ayan, yan lang muna siguro yung update natin for today dito sa ating pipino farm. At ayan, seven, seven weeks, ganyan ang itsura ng ating pipino guys. So magkaiba talaga yung, yung winter at saka summer. Ayan, yan yung pinagkaiba sa winter at saka summer. Kasi pag summer mga lods, ang pipino na to may green pa, ma-green. So <laughs> greenish pa yung kulay ng mga dahon na yan, pero pag winter ay ganito siya, parang yellow at yung iba ay nalalanta na. So wala na tayong magawa dyan kasi old na yan. At uh, tatapusin natin yan. So yan lang muna siguro for today at see you guys in the next one. Bye bye!